Hello guys! Turuan ko kayo gumawa ng atsara ng papaya. Lalo na ngayon, di ba, nagbagyo, marami na tutumba na papaya. So para hindi masayang, gawin to nyo tong atsara. Ito, ano, kakayo rin. Depende lang yan sa ano, pagkudkod nyo kung malalaki or maliliit na sa inyo na yan. So, nagpakulo lang ako ng suka. Tapos, naghiwa lang ako ng sibuyas, bawang, luya, and bell pepper and carrots. Pangdagdag mo yun. So, ito na yun siya. Pinakuluan ko lang ang suka tsaka sugar. So, 3 in 1 yung ano natin, ang sukat ko dito. 3 cups na suka and 1 cup sugar. So, maglagay na rin ng paminta. Pag kumulo, ilagay mo na yung mga ano. Kaya nito, ilalagay mo na yung suka, yung luya, bawang, at ano, sama-sama mo na siya. Pero wag mo siyang lutuin. Yung tama lang. Pag kumulo, tapos yan, haonin mo palamuin. Tapos ilagay mo na dito. Depende yun sa kung gaano kadami yung papaya nyo. Yun yung gagawin nyo. Tapos, ibuhos nyo na dito yung ano, ito sa atsara. Pero pag kinudkod yung papaya, dapat binabad nyo muna sa asin bago nyo pipigaan. Kasi babad mo siya ng 30 minutes.